So, hello guys, bagong vlog ulit. At kakauwi lang natin. At <coughs> inuubo ako ngayon guys. So, kakauwi lang natin galing Japan. So, may bago tayong mags para sa Dio. Ayan siya. So, sana nakatutok kasi sa akin yung fan. So, sa testing natin yung noise cancellation. Kasi nakatutok sa akin yung hangin. Baka hindi nyo na ako rinig ng maayos. So, shoutout Tuti Gang kay Boss Kiko. Boss Kicks, love you. So, ang napili natin mags ay Koso Mags. Copy lang. So, ito yung panggupit kit natin. Ayan. Diyan yung mga razor. So, ayan. Gunting. Unboxing, guys. Tapos, ito, may bago. Wala lang. Pakita ko lang. May bago tayong keychain. North Face. Tapos dito ko nilagay si Spider-Man. Tapos ito yung nabili kong anik-anik sa kanya. Sabit natin. Yun lang. So, let's go guys. Buksan na natin. Tagal ko na tong gustong mags guys, pero copy lang ang nakayanan. Okay lang. Mags pa rin, diba? So kasi, hype na hype tong Koso Mags na to. Dati may nagbenta pa ata 99K. Baliw na yun. Pero oo, kasi may value talaga. As in, rare talaga siya. Talagang Koso Mags talaga. Gamit kasi yun pang karera guys. So itong mags maganda. Oh! Oh, parang TE37 guys. Ito na, yung ano natin, SIR Concept Passion Orange. Nuk nuk, ah. Talaga. So, di ba guys, yung Dio natin, naka Dio, sa Dio 3 ko pala ito isasalpak, yung orange. So, di ba nakataas siya, tinaas natin. So, hindi ko alam kung ilo-lowered na ba ulit natin siya. Kasi sarap din gamitin ng mataas siya. Yung mga humps, tinatalunan ko lang. Uy! Uy, pugi, Boss Kicks, thank you.
Nay, nako! Kabit na to agad bukas. So, kakauwi lang natin straight from Japan. So, thank you, Boss Kicks. Kahit hindi pa to bayad, pinadala mo na sa akin. Shoutout Tutigang PH. Insert ko dyan. Pati yung Shopee link niya. At, ayun, may Shopee siya. Order lang ng mga pyesa doon. Pabudo lang kayo. So, yun. Tapos, yung mags natin na gamit na RPM Tri-Spokes, yung silver, may buyer na. So, yun. Bukas babaklasin na natin agad. Tapos, ipadala. Tapos, kabit natin itong bago. Kasi gusto ko rin maging productive kasi kinabukasan, magbaboracay kami. Yun. Wala lang. Gusto ko lang maging productive para, yun, may mapanood kayong vlog. Kasi, after ng Boracay, opera na tayo. So, gusto ko may reserve akong vlogs habang nagre-recover ako. Syempre, hindi ako makapag-vlog-vlog at kulit. May mapapost ako every week. Every 3 to 4 days. Ganun, para may mapanood kayo. Gusto ko lang maging consistent kasi nasimulan ko na eh. Yun. Basta to, hindi natin ito tatapon. Gamitin natin to. Ito ipapadala yung mags. RPM yung brand. So, ano siya? Taiwan brand. Ang solid. Tanggalin na natin. Whoop, whoop, whoop. Kung alam niyo lang, na-miss ko bumili ng pyesa ng Dio. Ay, naku po. Ay. Gamit na to agad. Uhuhuhu. Aha. Ah, aha. Ah, sige. Guys, wait lang ah. Commercial break. Gusto ko siyang picturean. Wait lang. Time first muna, guys. Bye! Excited ako! Yan lang, sige pa ito sa inyo. Yan. Ah! Naku, pogi ng Dio 3 natin dito. Ganda pa ng pintura. So, ano siya? May black, matte black, matte black, walang black, matte black, white, bronze. Oh, yun. Parang yun lang. Yun lang yung available colors na nilabas. Tagal ko na inaantay ito. Kasi, alam kong maglalabas sila ng copy. Kasi yun nga, hype na hype tong mags na to. Maraming may gusto dito. So yun, buti naglabas ng copy.
Yun, matibay rin naman mga copy. Pero yun nga, copy pa rin. Pero yun, di naman tayo balagbag bang motor. So, hi guys, just woke up. So, tanggalin na natin itong kati. So, papasok ko lang yung Dio sa loob ng bahay. Doon tayo magawa ulit sa baba. Kasi ang daming lamok sa garahe, baka makagat tayo ng lamok. So, ilabas muna natin si Dio, one si Cancer. Tapos, pasok natin sa loob si Orange. So, yun, doon tayo magkalikot. Pasok muna natin, baklas gulong, sabay. Yun, punta tayo ng vulcanizing shop. So, yun lang guys. So, kailangan natin tapusin to ngayon. Dahil ang dami natin gagawin, mag-edit pa tayo ng vlog kasi bukas magboboracay na Saturday ngayon, bukas Sunday. Tapos kailangan pa natin mag-picture dito. Isa, binigay sa atin na phone, i-endorse. So, marami kaming pinagbigyan nito. Yung iba, kilala pa rin. Kailangan kasi i-post sa Instagram. Parang yung hawak mo yung phone, nakaganon ka. Tapos nakaganon ka. Parang ganun. So, hi guys, baklasan na. Timelapse na lang para mabilis. Para hindi kayo mabored. Yan si Dio. Sobrang dumi. So, ito, nakalimutan ko na kung paano baklasin to. Basta may hindi tinatanggal dito eh, kasi dahil malaki yung disc natin. Kasi tatama tong caliper dito, uuntog. So, may diskarte para tanggalin. So, <laughs> nakalimutan ko na. So, bahala na. Maalala rin natin yan ulit. Alam ko, tatanggalin lang muna tong disc eh. Tatanggalin muna natin yung disc. Pero, ano ba ito? Ba't parang may gasgas? Ay, grabe, ang dumi niya guys. So, yun guys, tara. Let's go. Timelapse na lang natin guys. Grabe guys, naglabas na tayo ng electric pan. Ang init. Sarap siguro pagkalikot sa Japan, no? Ang lamig. Baka kaya ko pang baklasin yung buong motor tapos ikabit ulit. Grabe ang init. So, natanggalan natin yung pipe. Yung rear naman, tapos harap. Mabilisan to. Let's go. Kasi tignan nyo naman. Grabe. Blue na blue. So hot.
So guys, natanggal na natin. So yan. So buti naalala ko pa kung paano tanggalin. Dahil malaki kasi yung disc natin. So may diskarte para matanggal yung mags. So yun guys, kabit na natin. Kunin natin yung mags sa taas, tapos pakabit na natin yung gulong. So yan na yung mags guys. Test fit natin. Baka ano eh. Tawag nun, baka hindi pasok eh. Hindi naman magagasgas yan. Huwag kayo maarte. Dahan-dahan lang paglapag. <laughs> Ay, dale. Ay, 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 ay. SIR na to guys. Okay, huwag masyado excited. So guys, bye. Pupunta na tayong vulcanizing shop. Bye. Baka di na mag-vlog ako. Ang init, ang sakit sa ulo. Grabe guys. Init! Wow, automatic. Ngayon tayo nag-automatic, di ako sanay. Init sa Pinas, ah! Woo! So yung may poging high ace dito. Angas, baba. So papalagyan natin ng pito guys. So hi guys, nakauwi na tayo. Napakabit na natin yung mags. Ayan. So sana hindi magka-problema dito. Sana same sukat lang sila doon sa harap. So let's go, time-lapse ulit. Pero pakita ko muna sa inyo guys dito. Wait. Ayan. Gray, Gray, usag ka doon, usag ka doon, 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 doon. Doon, doon, uy, usag ka doon. Doon, doon, doon ka, doon, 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 doon. Pogi. Okay guys, time-lapse ulit guys.
So, yan siya guys. Ang pogi guys. Wow! SIR ba to na Dio? Tanggalin na natin yung side mirror, no? Sorry guys, medyo madumi pa. Linisin natin mamaya. Wow, pogi ah. Ang ganda ng setup natin sa gulong. Meaty look ba? Nay, Dio ko ba to? So, yan siya guys. Wow! What a nice! Nakaano tayo guys? Spoon yan, spoon. Ay, talaga naman, marang. SIR na ano, Dio guys. Lowered ko dapat eh, pero wag na. Para makapag-angkas tayo dito ba? Pag lowered, side-side tayo niyan. Wawa naman sila. Init na init na. So mamaya guys, linisan natin. Tapos montage natin. So yan siya guys. Pogi. Mas naging aggressive tignan no. Ang dumi. Naging hilaw na orange eh. Hindi na siya <laughs> orange orange. May ipot pa. Saan na? Ayun o. Ito yung isang Dio 3 guys. Andito lang. Saan na ba? Ayan. Chillin lang. Kintab yan. So ito, naka high-tech mags pero copy lang. And ito naman, Dio 3, alam ko Millennium to. Ito live. Ewan ko, live rin ata yun. Nakalimutan ko na. Tanggalin na ba natin side mirror guys? Pogi oh.
So hello guys, lumipat tayo ng pwesto dahil ginagawa yung daanan sa harap namin na kahit gawa naman, hindi ko alam ba't sinisira. So lumipat tayo dito sa malilim. Ano ba yan? Hindi masyado kita. So yan yung mags guys. Nakintab na ulit siya. Pogi par. Pogi oh. Walang kupas ang pintura. Makinis pa rin, alagang Kyle Andrei. Brakes, di na tayo papalit. Tupat naman yan, malakas. Hindi nga lang ABS. Pag pumreno ka, semplang ka. <laughs> Pag madulas. Pogi guys. Mas naging aggressive siya tignan. Bagay ba yung side mirror? Black and white. Pogi guys. Saka na natin to i-lowered. Namiss ko to i-drive guys. Solid 50cc. Ayun no, ginagawa yung daanan. Kita nyo ba? Doon, ginagawa yung harap namin. Awit. So ayan guys. Iba't ibang angle naman. Para kita nyo yung mags. Hindi kita kanina eh. Ang dilim dun. Yan, medyo kita na. Ito, ginagawa. Pogi! Ano pa kaya kulang? Wala na akong maisip. Okay na to eh. Kulang na lang nito, push start. Tsaka mapagana to. Tsaka tutti pump. Nagana naman. Naghahalo lang tayo. Pogi par, aggressive tignan. Pogi na din par. Nag-iba yung tindig niya oh. Wow. Solar boy. Dito natin sa araw para kita nyo. Ano yung tsura yung
Sa araw. Ang init ah. Yan, sa araw. Dumi na ng gulong natin. So guys, dito na magtatapos yung vlog. So, sana nag-enjoy kayo sa vlog na to guys. Ang init, Solar Boy. Bye guys. Bye. Kita-kita tayo sa next vlog guys. Bye.